Nagsimula ang kwento sa pagpapakilala kay Ria, isang dalagang masipag at may taglay na ganda na parang pinagtagpi-tagping sinag ng araw at kape sa umaga. Tinutulungan niya ang kanyang ama na si Mang Eloy sa kanilang maliit na negosyo ng pagkain. Let's just say, may kinalaman ito sa karne na hindi pwedeng isama sa handaan ni Lola kapag mahal na araw. Araw-araw, masigasig si Ria sa pagtulong. Pinapahiran niya ng espesyal na pampakintab ang produkto nila para kahit si Mr. Clean ay mapapailing sa kintab. Makalipas ang ilang araw, dumating ang kanyang ina na si Aling Erva, bagong graduate sa pagiging OFW o FINA work na. Medyo malamig pa ang simula ng pag-uusap nila ni Mang Eloy, parang kaning lamig na nakalimutang i-microwave. Pero syempre, dahil pamilya ang bida, unti-unting bumalik ang saya sa bahay. Isang araw, may nangyaring nakakainis. Nawawala ang pera ni Ria. Halos mapapraning siya sa kakaisip. "Baka may multo sa alkansya," biro pa niya. Pero hindi rin nagtagal, nahuli nila ang salaring mahilig sa pangungupit. Lesson learned, huwag magtago ng pera sa loob ng lumang medyas. Isang araw, habang pauwi si Ria, biglang may friendly disturbance. Isang kakilala na medyo makulit, parang lalaking hindi marunong bumasa ng body language. Mabuti na lang dumating si Jonas at parang action star na may promo sa barbershop, agad ipinagtanggol si Ria. Pagkatapos ng eksenang iyon, naglakad-lakad sila papuntang ilog, nag-usap, at nagkulitan. Parang scene sa romantic comedy na may soft background music at palipad-lipad na dahon kahit walang electric fan. Isang araw, habang naliligo si Ria malapit sa kulungan ng mga hayop, bigla siyang nakarinig ng mahinang kaluskos sa may likuran ng mga punong kahoy. Napatigil siya at agad na naging alerto. Parang may taong nagmamasid mula sa di kalayuan. Buti na lang, naroon si Jonas. Napansin din niya ang kakaibang kilos sa paligid, kaya mabilis siyang kumilos para alamin kung sino ang nandoon. Parang gwardiya sa mall, tinutukan niya ito at tinanong kung anong ginagawa niya roon. Napag-alaman nilang isa pala itong hindi kilalang lalaki na mukhang nawawala, pero medyo kahina-hinala ang kilos, kaya tinuruan ito ni Jonas ng leksyon. Dahil sa tulong ni Jonas sa isang pangyayari, nakaramdam siya ng pagpapahalaga mula kay Mang Eloy. Parang nabigyan siya ng Employee of the Month kahit wala naman talagang premyo. Samantala, medyo awkward ang relasyon ni Ria at ng kanyang ina na si Aling Erva. Hindi naman sila magkaaway pero parang may invisible wall sa pagitan nila. Lalo na't madalas wala si Erva sa bahay dahil sa trabaho sa malayo. Pero nitong mga huling araw, napapansin ni Ria na may kakaiba sa kilos ng kanyang ina. Parang may tinatago. At dahil hindi siya marunong magkimkim, sinabi niya agad ito sa kanyang ama. Hindi inaasahan ni Ria at Mang Eloy, may sekreto pala si Erva at Jonas, hindi naman krimen, pero medyo wow sa level ng pagka-awkward. Sa tuwing tahimik ang paligid, nagkikita pala sila sa likod ng bahay, sa may kulungan. Huwag kang mag-isip ng masama, para lang maglaro ng futsal. Oo, futsal. Yung mini football sa maliit na espasyo. May goals, may bola, pero walang referee. Matapos ang intense na laro, humarap si Jonas kay Erva at nagsabi ng seryoso.
"Ate, este, ma'am, kailan ba natin aaminin sa lahat na teammates tayo sa larong ito?" Gusto na niyang itigil ang tagu-taguan nilang friendship with athletic benefits. Kinabukasan, narinig ni Erva ang seryosong usapan ni Ria at Jonas. Habang nag-uusap ang dalawa tungkol sa buhay, pangarap, at kung anong brand ng tsinelas ang pinakakomportable, unti-unting nakaramdam si Erva ng di maipaliwanag na kirot. Selos? Inis? Hindi rin niya alam, pero nagpanting ang tenga niya. Bigla niyang nilapitan si Ria, may halong galit sa mukha na parang nanay na nahuli ang anak na kumuha ng ulam bago magdasal. Walang pasakalye, hinila niya si Ria palayo. "Mag-usap tayo," wika niya. Nagkaroon ng mainit na pagtatalo sa pagitan ng mag-ina. Parang teleserye pero walang dramatic music. Masakit man pero narinig ang saloobin ng bawat isa. Kinagabihan, nag-iisa si Ria, nagmumuni-muni sa ilalim ng bituin. Nagdadasal siguro na sana may libreng milk tea kinabukasan. Bigla na lang lumitaw si Jonas. Niyaya siyang maglaro ng futsal. Nagkulitan sila, tumawa, at para bang nawala lahat ng problema. Sa kabilang dako ng kwento, tunay ngang nagkita ulit sina Erva at Jonas sa maliit na silid sa may likod. Oo, doon pa rin sa kwadradong lugar na parang ginawang mini-gym. Naglaro ulit sila ng futsal. May matinding energy, parang championship game. Pero kinabukasan, iba ang laro. Pagpasok niya sa trabaho, sinalubong siya ng mga kaibigang may matatalas na ngiti at malikot na imahinasyon. "Oy Jonas, kamusta naman ang team Mom and Me kagabi?" Sabay sabog ng tawa. Hindi kinaya ng pride ni Jonas. Na-trigger ang kanyang kalmadong kaluluwa at boom! Nasampal niya ang isa sa mga kasamahan. Parang eksena sa action film, pero low budget. Mabuti na lang dumating si Mang Eloy. Agad siyang namagitan, parang referee sa sabong. Maya-maya, kinausap ni Jonas si Erva para ipaliwanag ang nangyari. "Alam mo, hindi ko na kinaya. Akala ko biro lang pero tinamaan ako, literal at emosyonal." Habang nag-uusap sila sa gilid, hindi nila alam na may chismosang ninja sa paligid, si Ria. Tahimik lang siyang nakikinig sa likod ng pinto, parang undercover agent ng barangay. Nabahala si Ria. Hindi na siya nakatiis. At pinagtapat ito sa kanyang ama. At boom! Caught in the act si Jonas at si Erva, na nagtatalo kung sino talaga ang MVP sa laro nila kagabi. Napasigaw si Ria. "Ano to? Friendly match o secret tournament?" Dahil sa pagkabigla, napilitan si Erva na sabihin ang totoo. Ipinaliwanag niya na ang ugnayan nila ni Jonas ay nagsimula matapos siyang tuluyang maghiwalay kay Eloy. Hindi ito cheating. Ito ay chapter 2 ng love life ni Erva. Tahimik si Ria. Tila hindi niya alam kung magalit, malungkot, o mag-request ng DNA test. Samantala, sa kusina lumapit si Erva kay Eloy upang kausapin ito at subukang magpaliwanag. Hindi man lang pinansin si Erva. Isang tahimik, pero matinding burn. Pagdating ni Jonas sa eksena, ayun na. Muling na-involve si Jonas sa isang alitan. May kaaway na naman siyang kapwa empleyado. Dumating si Eloy na may natitirang galit pa sa dibdib at agad siyang kumampi sa kabilang panig. Pero hindi pa tapos ang eksena, bumungad si Erva at walang pasintabing dumipensa kay Jonas. "Ano bang ginagawa mo, Eloy?" sigaw niya. Pa!
Parang sampal sa dignidad ni Eloy. Sa harap ng lahat ng tauhan, parang nabaril ang kanyang respeto. Tahimik lang si Ria sa gilid. Gusto niyang sumigaw, pero parang na-freeze ang kanyang katawan sa eksena. Sa huli, nagdesisyon si Erva, "Umalis ka na lang dito, Eloy. Hindi mo na kailangang bumalik." Tinangka ni Eloy na kausapin si Ria at yayain siyang umalis. Ngunit sa pagkakataong iyon, tumindig si Ria, puno ng tapang at determinasyon. "Hindi po ako sasama, pero hindi rin ako papayag na mawala sa inyo ang karapatan ninyo dito. Babawiin ko ang para sa inyo." Lumipas ang ilang araw. Habang abalang-abala si Jonas sa paglaro ng mobile games, bigla siyang lumingon kay Erva at nagsabi, "Pwede mo ba akong bilhan ng bagong phone? Yung may pang high graphics na mabagal na tong akin?" Dito unti-unting naramdaman ni Erva na may nagbabago kay Jonas. Dati, ang humble at matulunging Jonas ay tila napapalitan ng taong medyo entitled. Parang update ng app na hindi mo naman in-install. Unti-unting nagbago ang tingin ni Ria kay Jonas. Kinabukasan, muling sumiklab ang pagtatalo sa pagitan ni Ria at ng kanyang ina, si Erva. Parang tambalan ng apoy at gasolina. Bawat isa may sariling punto, pero parehong madaling magliyab. Palitan ng argumento, pasaring, at konting, "Ako na naman lagi ang mali." Habang mag-isa si Ria sa bahay, bigla na namang dumating si Jonas, dala ang iisang agenda sa buhay. Futsal na naman. Takot at pagdududa ang bumalot kay Ria, lalo na't kakaiba na ang kilos ni Jonas. Sa gitna ng gabi, nagising si Erva sa kalabog mula sa labas. Sa paglabas niya, nakita niya si Jonas na tila pinipilit si Ria papasok sa bahay. Agad siyang nataranta at doon na lumantad ang lahat ng kabalbalan. Ibinunyag ni Jonas ang plano niya. Isang hindi kanais-nais na bitag para kay Ria. Ngunit hindi rin nagpahuli si Ria at matapang na sinabi ang totoo. "Siya po ang may masamang plano, hindi ako." Naguluhan man si Erva sa mga rebelasyon. Pinili niyang paniwalaan ang kanyang anak. Sa puntong iyon, malinaw na sa kanya kung sino ang dapat niyang pagkatiwalaan. "Kailangan mo nang umalis sa bahay na to, Jonas." Sa isang iglap, sa gitna ng bugso ng emosyon, isang trahedya ang naganap. Si Erva ay nawalan ng buhay sa kamay ng taong minsang pinagkatiwalaan niya. Gulat at takot ang bumalot kay Jonas. Hindi niya alam ang kanyang gagawin. Samantala, nakahanap ng tiyempo si Ria upang makalabas at makatakas. Diretso siyang nagtungo sa trabaho ng kanyang ama upang humingi ng tulong. Hiningal, nanginginig, ngunit buo ang loob, ikinuwento niya ang lahat. Habang si Jonas naman ay nagtangkang tumakas, aksidenteng nagkrus ang landas nila ni Mang Eloy sa kalye. At sa eksenang parang mula sa pambansang indie film, hinarap siya ni Eloy, hindi bilang karpintero ng karne, kundi bilang ama na handang ipagtanggol ang anak. Nagtagumpay si Eloy na pigilan si Jonas, at sa huling eksena, may nagliliyab na ihawan sa background. Tahimik ang paligid. Tila may baboy sa mesa, pero may twist, at nag-fade to black ang screen kasabay ng salitang "The End."